Hello po, magandang hapon. Kumusta po kayo? Sana po ay okay lang. Ito po pala yung mga ginagawa ko ng mga nakaraang linggo. Panay po talaga yung tanim ko. At ayan, nakalimutan ko po siya. Kaya ngayon po, in-upload ko na. Ito po yung, kung natatandaan nyo, ito yung inani ko nung nakaraan. Tapos yung puno niya ay nasa saging. Kaya talagang binabalak ko siyang ilipat. Bali po, tatlong puno po itong naitanim ko. At ito naman po yung kanyang laman. Ayan, hindi ko na siya ginulay at itinanim ko na lang. Sana nga mabuhay. Kasi talagang balak ko po talaga na magparami ng bisol kasi parang hindi na ako bibili, di ba? Pag nagluluto ako, meron na akong magagamit. Kasi kadalasan talaga, lagi kong nakakalimutan <laughs> talaga itong bilhin. Tapos lalo na pag dito sa farm, ang hirap makabili ng mga ganito kasi ang layo ng palengke. Kaya talagang mas maganda pag may tanim po. Tapos ito yung mga, ayan, may ugat na nga, 'di ba? Mabubuhay na siguro to kasi may ugat na. Alam niyo po, iba po ito sa gabi. Kung may nagtatanong kasi sa akin, parehas lang ba daw ito sa gabi? Gabi tsaka bisol. Magkaiba po sila kasi itong bisol po ay dumadami po siya sa ilalim ng lupa. Bale, kung ano pa, anak siya ng anak. Yung gabi po ay talagang hindi po siya dumadami. Talagang isang puno lang po siya. Tapos po yung dahon niya ay pwedeng lutuin yon, ginawang laing. Masarap po yan, natikman ko na. Medyo matagal lang po talaga magbunga ang bisol. Pero sabi ko nga sa inyo, hindi na natin po iisipin yung matagal. Basta ang importante po may maani tayo, di ba? Thank you for watching. Bye!